Di naman siguro tayo magiging ganito, no? Kasi, alam mo, ang maganda sa amin dalawa ni Baba, pinaplano namin, alam namin, inaalam namin kung ano yung magiging timeline.
Welcome back po sa ating channel. Umamin na, Shaira Diaz,Hindi takot mawala sa buhay niya ang kanyang boyfriend na si Edgar Allan. Ang buong detalye alamin. Inamin ng Kapuso actress na si Shaira Diaz na apektado siya sa naging hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla o mas kilala bilang Kathniel. Sa kanyang guesting sa Fast Talk with Boy Abunda, ay nausisa siya ng King of Talk kung ano ang naging epekto nito sa kanyang perspective sa relasyon nila ng aktor na si Edgar Allan Guzman na going 11 years na rin. "Nalungkot ako, Tito Boy, kasi fan kami ni Edgar parehas ng Kathniel. Wala kong pinalagpas na movies at teleserye nila. Pinapanood talaga namin," pagbabahagi ni Shaira. Pagpapatuloy niya, "So, nalungkot ako and at the same time, napa-question ako na ano kaya nangyari, diba? Siyempre lahat tayo napapatanong pero sabi ko nga, Baba, di naman siguro tayo magiging ganito, no?" Lahad ni Shaira, ang maganda raw sa kanila ng kanyang kasintahan ay mayroon silang open communication. "Kasi alam mo, ang maganda sa aming dalawa ni Baba o EA pinaplano namin, inaalam namin kung ano yung magiging timeline ng bawat isa para alam namin kung ano yung next move namin, Tito Boy. So kami, parang sinecure namin yung isa't isa na hindi mangyayari yon, lalo na si Baba kasi siya yung lalaki. Sinecure niya na kahit abutin pa tayo ng ilang taon, kung di ka pa ready, maghihintay ako," say pa ni Shaira. Ngunit may isang bagay na non-negotiable para sa aktres na siyang maaaring maging dahilan para makipaghiwalay sa boyfriend at ito ay kapag na-confirm niya na nag-cheat sa kanya si Edgar. Tanong naman ni Tito Boy kung hindi ba niya bibigyan ng second chance ang Kapuso actor kung sakali. "Hindi ako fan ng second chance," sagot ni Shaira. Pagpapatuloy niya, "Sorry pero hindi ko alam kasi parang mako-question ko syempre yung sarili ko kung anong mali sa akin, may mali ba sa akin, may kulang ba?" Para kay Shaira, kung tunay na mahal siya ng isang tao ay hindi nito gagawin ang mga bagay na maaaring makasira sa kanila. "Kung mahal mo ko, hindi ka maglalako. Kung gusto mo talaga akong makasama habang buhay, gagawin mo lahat at hindi ka maglalako," giit pa nito. Samantala, hinangaan naman ng mga netizens at maging ng mga solid fans ng aktor at ng aktres ang kanilang pagiging tapat sa isa't isa.